Guys, ayun guys, kakatapos ko lang bumoto. Ayan guys. Oh, bale, umalis ako dito. Parang 1 hour lang ako. Near lang kasi ang school dito sa amin. So, ayan, magmimerienda tayo. Bumili ko dun sa ano kasi sobra yung binigay sa akin ni boss na binigay na pamasahe. So, ayan, di natin gagamitin yung eto, itong ano na lang para sure na hindi sasakit ang ating tiyan. Kwek kwek, guys. Ayan, kakain tayo. <laughs> Ay ko. Ayan. May anak ako, guys. Ayan. Ayan pa, nagpabebe. Kain tayo. Kain tayo ng kwek kwek. Meron din tayo yung mais. Parang pangit yung lasa ng itlog, ah. Ayan. Mga shadow. <coughs> Shadow. Ayun. So, yan. Kwek kwek. Okay. Kain tayo, guys. Hapon na ako bumoto kasi ano, hindi naman pala maraming tao. Pero nag-stay ka muna sa isang room. And then, mabilis lang yung process nila. Hindi naman nagloloko yung PCOS machine. Yan. Bumili ako ng tali ng aso ko, guys. Mahal ng isa. 5 pesos na. Guys, kamusta po kayo? Nakaboto na po ba kayo?
Yan. Naglagay tayo ng mga baguhan. Nag-vote din tayo ng baguhan para maiba naman sa ano, parang senator, ganon. Yan. Sarap. Minsan tayo mais. Minsan lang makarelax. Ano yan? Dahil ba ang kain ko? Minsan lang ako kumain ng maayos. Mukbang tayo. Mais, itlog. Ito ay quail egg. Coated the flour and put the ano, food color orange. Ang hangin. Tubig na malamig to, guys. Sarap. Ang linis nga ng school. Alam niyo ba guys, kahapon, nahack yung aking account. Buti naagapan. Nakaka-high blood pala to.
10 pieces na ubos ko. Hindi pala 10 pieces. 10 pieces nga. 10. 20, 30. 10 pieces nga. Ubos ko din, guys. Kasi doon ko sana kakainin. Kaya lang nagmamadali ako. Wala kasing bantay mga alaga ko. Sarap kumain, guys. Tapos ganito, namamasyal kami ng aso ko. Sarap din makapagpahinga, ha. Magpahinga. Kahit saglit. Hindi na ako na umuwi sa bahay. Kasi malayo-layo din. Dumiretso na lang ako dito. Ayos ang merienda ko. Hanggang madaming banderitas sa school. Ganda, malinis. Tama dapat hanggang sa susunod ganun pa rin.
Sarap. Kaboto na ba ang lahat, guys? Medyo maaga pa. Hanggang 7 pa yun. So, hanggang dito na ang aking video. Thank you for watching.